Grabe, nalilito ka din ba? Sari-sari ang reaksyon ng mga content creator ngayon kasi nga sa bagong update nitong uh, content monetization beta na kung saan nga yung iba nalilito kung meron pa bang in-stream ads, kung wala na ba. Kasi nga may iba nagkaroon, nakapag-set up ng kanilang in-stream ads at naging in review. May iba naman na kahit hindi nag-set up ay nawala or bigla na lang siyang naging, kung noon isa na lang yung kailangan mong criteria para makapag-set up ka na ng yung in-stream ads, magulat ka na lang kasi biglang nag-update at nawala yung criteria na yon at nagiging ganito na siya, nagiging zero of zero criteria met. So ganun na po ang nangyari. So guys, ganito po yung itsura ng bagong monetization kapag tayo po ay na-invite. Take note ha, for invitation po itong content monetization na to, na which is pinag-isa po yung tatlong tools. Ads on Reels, in-stream ads, at yung bonuses. So, ibig sabihin guys, isang tools na lang ang ating iisipin guys kapag tayo ay na-invite dito. So, tatlong, tatlong monetization agad ang pasok. So, meron na agad tayong ads on Reels, bonuses program, at saka in-stream ads. So, ano lang yung kailangan nating gawin dyan guys para tayo ay maimbitahan? So, kailangan na po talaga tayong mag-upload, gumawa ng content. Kasama sa bonuses ay yung photos, so text. So, kailangan din natin mag-upload niyan para magiging active po tayo at maimbitahan, mapansin po tayo ng algorithm, mabigyan po tayo, makapag-set up po tayo kasi napakaganda guys, isa na lang po yung tools na ating kailangan at nandun na yung tatlong earnings. Kaya good luck po sa ating lahat and sana ma-invite na din tayo kasi meron po talagang na, naimbitahan na at meron na ng tools na ito. Katulad niyan guys, oh, meron na po ganyan yung itsura ng content monetization kapag tayo ay naimbitahan. Pwede niyo din akong i-follow at i-share ang video ito. Thank you so much!